Ito ano na patula. Uyos na. Ito po patula na to. Ito po ula. Upo. kalig-kalig. Um, ready na yung <coughs> lulutuin natin. Buka so, tayong mantika. Lalagyan natin ng mantika. kunti lang kalig-kalig. ay oh, Isa pa, isa pa, isa pa kalig-kalig. Pag-init. Ayan pag um, yun lang. Ulingan lang yung kalig-kalig yan. So, lalagyan natin ng Tingnan natin kung mainit na. Ay, mainit na kaligalig. Lalagay natin yung bawang. Sama na yung sili sa sibuyas. Yung mga teknik kaligalig. Yan. Teknik yan. Saluin natin. Tapos, karne norte kaligalig. Ay, Ito yung karne norte bingo. Yan, kaligalig. Init na yan. Lagay na natin. Hmm. Uy. Sali pa yung lata. Ang galing-galing. Tapos. Huwag natin kundi sabaw. Yan, yan yung mga teknik kaligaling. Yung teknik kaligaling. Yan. Para malag... Ma, yan. Tapos. Haluin natin. Kaligalig, wow, bango na. Ang bango na ng kaligalig. So, lalagay na natin yung lalagay natin kuting tabaw. Ayan. So, lalagay na natin kagad yung gulay Ayan. Ayan. Ito natin tinang gulay kaligalik. Ayan. Ayan. Sa Pakuluin na lang natin. Ayan. Pakuluin na lang natin yung kaligalig Ayan. Ayan. Tayo muna natin kumulo. Saka natin timplahan. Ayan. Kumukulo na kaligalig Buksan na natin. Saka timplahan. Wow. wow. Yummy yummy. Ayan. So, lagay natin ng magic. Ayan, para swabe. yung magic kaligalig. Tapos, lagay natin ng asin. yan Isa pa. Ayan. Yeah. Ay, yummy, yummy. Pantay natin, matunaw. Saka natin tikman. Siyempre, hindi si kaligalig. Ayan, si kaligalig. Yan kaligalig. Nagluluto ng ulam na opo. Masarap iulam sa tag-ulan. ayun O, oh, idikit oh, pa natin ng kotimo ka ni kagali yun. O, oh, yummy, yummy, ano, yun, oh, Siyempre, ayun, na natin. Ah! Namit, yummy, yummy. Sarap. Hmm. Ah, napakasarap kaligalig. Mm. Ay, nakaligalig loto, nakaligalig ayan, a. Kainan, a. Ayan. ay na. Kainan na. Yan. Yan yung kaligalig ng loto natin. Ay, mga anak ko kumakain ng kaligalig. Ayun. Si Pugi. Ayan si Bangis, kumakain na, bisik, ayan. Wala bang kumakain? Unload na. Padabas, kanigali ko yan. Hindi si kaya na na kami ni Mama, gisingin ko lang. Pugi! Sabi sarap, sarap po labnak. Ha? Be. Ikaw yung bao. Ba't di ba naubos? Kuya, ubos na oh. Wala, tapos na si kuya. Gusto mo na yan. <laughs> kain na tayo. Adik-adik, kain na. Sarap yung ulam, upo. Ayan. Ayan. Niligaw ito natin ganun. Special recipe opo. Sabaw. Sabaw ka ligali. Ganun-gami. Tidak, ini enak sekali. Tidak telingan. Ini enak sekali. Ini enak sekali. Tidak,